Silyado yung frame nito dito. Halata naman. Tsaka to. Boom!
Oo.
Okay, start natin. Check engine. ABS patay. Dapat next dyan, airbag. Hindi siya namamatay. Dapat patay na yan ngayon. Ngayon, sinabay siya doon, no? Sa kulay dilaw na yun. Doon sa sinabay. Kaya pag binuksan mo yung engine, pag namatay yun, patay na rin siya. Yun.
Oh, namatay na yung airbag icon. Okay.
Yun, airbag.
Yung airbag.
Yun, no? Pretensioner squib open sa airbag. Active. Ma'am, reset ko lang, ma'am.
Sige po.
Yun talaga sa airbag talaga yung problema talaga. Hindi siya nawawala. Ano ba yung mileage ito? 78,196.
Kasi ano to, owned by second owner yung uncle ko.
78,196.
Binili nila yung CRV namin.
Sila yung first owner.
Yung nasa first page, nasa paper pa.
Yun. So sa gauge niya nakalagay 78,196. Para sa report ko lang kay Sir to. Tapos dito, calculated by ECU, odometer is 246,243. Ayun yung mileage niya.